Ang Potato Corner job posting at kung anong sinasabi nito tungkol sa ating bansa. Pag-usapan natin. Watch until the end. Basic details muna tayo. Kailangan ko pa bang ipakilala ang Potato Corner? Para sa mga hindi nakakaalam, ang Potato Corner ay isang food stand na nagbebenta ng french fries. Halos lahat ng mall sa Pilipinas meron nito. Pati ibang mga bansa, merong Potato Corner. Meron ito sa Amerika, sa Canada, sa U K. Alam niyo bang meron ding drive-thru version nito? Ang tagline nito, World's Best Flavored French Fries. Kaya naman siguro World's Best Employees ang hinahanap nito noong nag-post ito ng job posting. Kung meron kayo ng lahat ng ito, comment kayo. eighteen to thirty years old, at least high school graduate, knowledgeable of basic mathematical computations, preferably female, have a good visual impact and pleasing personality. Weight must be appropriate to height. Have clear complexion, eyesight, and good set of teeth. Know how to communicate in Filipino and English. Definitely love dealing with all types of people. Medyo obvious kung bakit ito nag-viral. Siyempre nagulat ang lahat ng tao kung bakit napakataas ng standard ng Potato Corner. Ang mga memes na lumalabas, parang Miss Universe application daw ito.
Hi, my name is Catriona Gray. I'm twenty-two years old.
Kinda bugging off the mid, bitch, you alright? Now why y'all worried about
Sorry guys, because this was really my first application.
Ang daming tumatawa dito, pero meron din nag-point out na discriminatory ito. Anong ibig sabihin ng discriminatory? Ang ibig sabihin nito ay ang ibang pagtrato sa partikular na grupo ng mga tao. Sa kasong ito, mga lalaki. Mga taong hindi ganoon kalakas ang dating. Mga taong hindi ganoon kalusog. Mga taong hindi fluent magsalita. To be blunt about it, mga taong hindi kagandahan. Mahirap ito lalo na sa ating bansa kasi hindi naman ganoon kataas ang standard of living sa atin, kaya mahirap magkaroon ng healthy life. Anong sinasabi nitong Potato Corner job posting tungkol sa ating bansa? Nakipag-usap ako sa isang labor rights campaigner. Ang pangalan niya ay Benj Alvero. Bahagi siya ng Progressive Labor Rights Group na Sentro. Itong takeaway ko sa aming usapan tungkol dito sa Potato Corner job posting. Nakakatawa ito, pero kung iisipin nyo, nakakalungkot din. Isang seryosong problema ang tinuturo nito sa atin, ang ating kultura ng trabaho. Tandaan natin na ang mga biro nakaugat sa paniniwala. At ang mga paniniwalang ito, hindi palaging tama. Let me demonstrate. Magbabanggit ako ng mga trabaho. Sabihin niyo kung anong unang pumapasok sa isip niyo, babae o lalaki. Cashier, secretary, mall staff, teacher, nurse, flight attendant. Paano naman kung itong mga ito? Driver, manager, lawyer, security officer, doctor, pilot. Let me guess. Sa first set, puro babae. Sa second set, puro lalaki. Kung mapapansin nyo, meron tayong partikular na mga imahe ng trabaho para sa mga babae at para sa mga lalaki.
Usually, tinatali natin ang mga babae sa table, sa waiting area, sa reception, sa cash register. Ang mga lalaki, nasa aksyon. Sabi ng labor experts, ina-associate natin ang mga babae sa gawaing bahay. Ang mga lalaki, libreng gawin kung anong nasa labas. Pero paano kung hindi pasok sa ating mga bias ang katotohanan? Meron namang mga lalaking gustong mag-cashier at secretary? At may mga babaeng gustong maging guard at piloto. Pangalawang problema, may mga economic opportunities ang nawawala dito. Alam nyo, karamihan sa atin naghahanap ng trabaho hindi dahil sa ambisyon, kundi dahil sa pangangailangan. Maraming bayarin at maraming bilihin. Paano nang isang lalaking naghahanap ng trabaho pero secretary lamang ang opening? It's the same for Potato Corner. Usually, ang mga pumapasok bilang service crew, kailangan talaga ng trabaho. Bakit ang i-hire ay preferably babae? At hindi lang babae, dapat conventionally attractive pa. Sabi ni Bench, dapat ang pamantayan lamang ay kung kayang gawin ng trabaho. Kung ginagamit na ang kasarian at itsura sa pagpili, mali na ito. Hindi lang kasi sa mga biruan lumalabas ang ating mga bias. Pati na rin sa ating mga desisyon. At kung ang mga bias na ito nasa mga kumpanya natin, libo-libong mga oportunidad ang ating hinaharang ng walang sapat na dahilan. Pwede bang kasuhan ng Potato Corner? Pwede, pero abangan natin. What do I mean? May mga labor at anti-discrimination laws tayo na pinagbabawal ang discrimination based on gender at saka disability. But unless merong nag-apply sa Potato Corner at sinabihan silang hindi sila pwedeng ma-employ dahil dito sa mga biases na ito, walang makakapagreklamo. Ang latest, nagsorry na ang Potato Corner. But of course, this doesn't mean na wala na ang mga biases. Ang best thing na pwede natin gawin ngayon ay maging aware dito sa mga biases na to. Ang kasunod ay alamin natin ang mga batas para alam natin kung bawal yung ginagawa sa atin. Sa mga nagtatrabaho na, may napapansin ba kayong discrimination sa inyong company? Kasi kung sa isang french fries franchise, ganito nakalala ang discrimination, paano ng ibang mga kumpanya? Kaya nag-resonate itong Potato Corner job posting. Inarticulate at nilista nito ang mga biases ng ating lipunan. Tinatawanan natin ito. Pero sa totoo lang, itong job posting na ito, isang salamin. Pinakita nito kung sino tayo. Hindi man lahat, pero karamihan sa atin. At the end of the day, ang tinatawanan natin ay sarili natin. Para sa mga naghahanap ng trabaho o may kakilala, may kwento ba kayo ng discrimination? Para sa mga babae, meron ba kayong oportunidad na hinarang dahil hindi kayo lalaki? At para sa mga lalaki, meron ba kayong trabaho hindi nakuha kasi hindi kayo babae? Usap tayo sa comments. Para sa future topics na gusto niyo pag-usapan, comment nyo rin lang. Para hindi kayo mapag-iwanan sa balita, sundan nyo ako.